We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hi! Merry Christmas po sa inyo mga friends! So for today's video, ito nga po ang ipapakita ko sa inyo. So as early as September, actually, minsan pa nga wala pang September one or September one mismo ay nagkakaroon na ako ng time para mag-Christmas decor sa aking bahay. Sa ngayon, um, Christmas tree mini muna ang meron ako kasi nga hindi pa kami po pwede ulit bumalik sa dati naming Christmas tree na seven feet or eight feet yata yon kasi marami pang gamit si Miko dito sa amin at mga bulky pa yon. So kapag dinagdag ko pa yung bulky ko na Christmas tree, ay nako, wala na talaga kaming pwesto. At saka maliban dyan kasi si Miko mahilig na siya magkuha-kuha kung ano yung madampot niya dyan, mahila niya dyan. Wala siyang pakialam. So nag-decide muna ako na last year at, at ngayon ay mini Christmas tree lang din muna ang gagamitin namin. Dati din, every year, iba-iba ng kulay yung uh, Christmas decor ko at yung Christmas decoration ko din sa Christmas tree. Pero sa ngayon, um, kung ano yung decor ko last year na lang din muna ngayon kasi parang kulang talaga yung time ko para maghalongkat, tapos um, mag-decide kung ano yung mga gusto kong gawin. Dati parang bago pa lang mag-bare months na iisip ko na, na-imagine ko na kung ano yung kulay at decoration ang gusto ko sa bahay. So ngayon, ito lang muna. So hindi ko alam pero para sa akin, mahal na mahal ko at iba ang Christmas spirit ang naibibigay sa akin. Siguro dahil talagang iniisip ko rin na that is our Savior's time. No, na ipinanganak siya. What a wonderful blessing for every one of us na na ipinanganak si Jesu Kristo at ginawa niya yung um, pagbabayad sala para sa atin. Para maging masaya dito sa mundo na ito at sa susunod pa na buhay. Yun yung ultimate na nagpaparamdam sa akin why I love Christmas. Pero syempre, gusto rin natin yung Christmas parties, gusto natin yung gift giving, gusto rin natin makareceive ng gift. At higit sa lahat, pwedeng-pwede na tayong mangarolin. <laughs> Ayan, nangangailangan po ako ng mga magiging kagrupo ko na dapat talaga gipit na gipit at nangangailangan para todo bigay. Charing! Ang wish ko lamang ngayong Pasko ay ma-monetize na ang aking Facebook page at kumita na rin ako dito sa aking pinaggagawa. <laughs> So friends, Merry Christmas na agad-agad sa inyo ngayon and hopefully lahat ng mga gusto natin, pangarap, wish natin ay matupad ngayong Pasko. Thank you for watching. Have a great day. Babu!